Lumilinaw na rin ang mga magtatapat sa local race sa Metro Manila. Ilan sa mga abangang banggaan sa pagka-mayor at vice mayor, mga dati nang nagtuos. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
May mga banderitas at banda pa sa filing center ng COMELEC sa Taguig Convention Center. Mga taga-suporta sila ni incumbent Taguig Mayor Lani Cayetano na susubukang maupo para sa ikalawang sunod na termino. Kasama ng alkalde sa kanyang C O C filing ang asawang si Senator Alan Peter Cayetano na todo suporta sa misis. Kompleto rin ang kanilang line-up sa pagkakonsehal. Re-electionist din ang vice mayor niyang si Arvin Alit. Makakatapat sila ni na dating congressman na si Arnel Serafica at asawang si Janelle na nakalaban din nila noong twenty twenty-two mayoral race. Sa Pasay, muling tatakbo para sa kanyang ikatlo at huling termino si Mayor Imelda Emi Calixto Rubiano. Kasama niyang naghain ang kanyang running mate at konsehal na si Mark Calixto. Olivares versus Olivares naman ang magtatapatan sa pagkaalkalde ng Parañaque. Biglang naghain ng kandidatura ang asawa ni incumbent Parañaque Mayor Eric Olivares na si Eileen Claire Olivares kanina. Makakalaban niya ang kanyang bayaw na si incumbent Parañaque First District Representative Edwin Olivares na naghain na rin ng C O C ngayong araw. Sa Makati, mga Binay naman ang mag-iikutan sa pwesto nitong Sabado. Formal nang naghain ang asawa ni Mayor Abby Binay na si Makati second District Representative Luis Campos bilang alkalde ng lungsod. Makakatapat niya ang kanyang hipag na si Senator Nancy Binay. Giit ni Campos, handang-handa na siyang kalabanin ang ate ng kanyang misis. Si incumbent Pasig City Mayor Vico Sotto naghain na rin ang kanyang kandidatura para sa ikatlo at huling termino bilang alkalde ng lungsod. Pati ang re-electionist na si Vice Mayor Dodot Jaworski, pareho silang tatakbong independent. Sa Valenzuela naman, tatakbo na isa pang termino si incumbent Mayor Wes Gatchalian sa ilalim ng Nationalist People's Coalition. Sa paghahain niya ng C O C kahapon, igiit niyang kulang ang isang termino para sa pagpapatupad ng kanyang mga plataporma. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.